Wala na bang ibang pakay itong mga ito kundi uh, idamay si Cong Martin sa ma maanomalyang flood control na yan, ano ha? Siyempre, pag nagtagumpay sila, kasama na si P B B M dyan na masira. Yun lang naman ang pakay nila. Sirain ang gobyerno ni P B B M. Walang iba. Ayan. Pakinggan, pakinggan pa natin yung mga interview rito kay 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 Mike Defensor. Tapos, bibigyan ko pa ng ibang reaction to. Hindi natin paliligtasin itong mga kasinungalingan nito.
Ngayon, nasa na si Guteza? Bakit hindi natuloy yung schedule niya sa N B I to file the case against Speaker Martin?
Ang nangyari noon na Sec and Ed, no, na, ang di ba nung nagulat ako the next day, sabi nila, hindi daw sumupot si Sergeant Guteza doon sa D O J. Mm-hmm. So tinawagan ko kagad si Senator Marcoleta, sabi ko, ano ba yun? Ba't may schedule sa D O J? Ang sabi ni Senator Marcoleta, ah, nag-usap kasi sila noon na ipapasok siya sa Witness Protection Program. Ang sabi ko, okay. Ang nangyari din, part of his uh, statement, sabi niya, I want to be part of the Witness Protection Program. Pero nung hapon, di ba sinabi na niya, ayoko na ho, ayoko na rin sa Senate custody, I will take care of my own. Ngayon po, si Sergeant Guteza, and I'm saying this publicly, alam po ito ng, I guess maraming may alam nito doon sa mga, sa Blue Ribbon Committee, ay nasa ilalim po ng Philippine Marines. Hmm. Nandun po sa kanila. Wala pong nakakapag-usap sa kanya, hindi po siya pwedeng lapitan, but anytime, if there will be an official summons, ipadala po nila sa Marine Commandant, pinapangalagaan po ng mga kababayan nating sundalo, ang mga, ng mga Marino, si Sergeant Guteza nasa kanila po.
So you're saying that the Marines officially have adopted and secured Guteza? I mean, not just some Marines, but the, the organization itself, the Philippine Marines.
Yes, kasi yun ang nakuha namin information from the family, hindi ko siya nakakausap directly. Uh, immediately, nung nawala siya sa Senate, nandun na siya sa Philippine Marines compound. And then yung family nandun sa den, kasama siya nung una, and then later on siguro dahil iniwalay na nila yung pamilya na at itinago nila sa ibang lugar, pero si Sergeant Guteza mismo ay nandun sa Philippine Marines. In fact, uh, siguro ngayon ko lang ito makikwenta, and you can verify this, meron na nahuli yung mga Marines eh, na parang may umaaligid kay Sergeant Guteza. Hindi ko alam yung details of what transpired, of what happened, pero nahuli ng Marines yung tao yun, uh, ay nasa record nila. Hindi ko alam kung papatayin siya, kung intel lang yun, kinikising siya, but there was this incident siguro several days ago.
Yun lang ang tanong, bakit hindi nyo ilabas? O tapos, Michael Defensor, nagsinungaling ka na naman. Sinabi mo, nasa custody ng Marine. O eh, eh yan, paano yan? Nagsalita yung ha? Pamunuan ng Marine. Wala raw sa custody nila si, ano, si Guteza. Di kuryente ka na naman. Meron ka pang, ano, ha, Defensor? Meron ka pang salita na may pumasok daw na dalawang lalaki sa kanyang pinagtataguan sa headquarter ng Marine na mga ililikida siya.
Oh. Napakalaking kasinungalingan, di ba? Sinabi ng commander ng Marine, wala raw sa kanila yon. Hmm? O, di nagsinungaling ka na naman. Ah, hindi po pwede yan. Kung nandoon yan, sa custody ng Marine, siya, na sinasabi mo, hindi pwedeng hindi malaman ni General Brawner yan. Ha? Hindi pa pwede yun. At isa pa, si Guteza, civilian na. Hindi niya yan Marine. Matagal na nagretiro yan. Kaya kasi nangalingan na naman yung talaga yung pinagsasabi mo. Dinadamay mo pa yung mga Marine sa katarantaduhan mo. Isang, isang kabubuhan talaga yon. Hindi po pwede yun. Na kami ng Marine yan. Dahil ang, alam mo naman ang sundalo, ha? Unpolitical yan. Hindi po pwede yun. Sinungaling mo eh. Halatahin kayo eh.
Ah, Kong, ah, ano mangyayari sa testimony ni ah, ah, Sergeant Guteza? Magpapatuloy ba siyang ah, mag-testify sa Senate Blue Ribbon na mag-open ah, November fourteen? No, ah, ano siya yung parang yung signature niya ang lalabas doon eh na nasasabi na mukhang ang sabi ng R T C at sabi rin ng ibang government agencies nung chinek nila ay fake yun doon sa kanyang affidavit. So, ah, mahalaga na nandun siya para i-contest yun. No? At, ah, at i-affirm yung kanyang affidavit against ah, Zaldy Co and Speaker Martin Romualdez.
Yes, ako, just to clarify, Sec Ronald, ah, ah, yung binanggit niya doon sa mismong pagpunta, yung binanggit niya sa Senado, is already suffice na affidavit niya. Pero I would think gusto nila talagang mas detalye at baka gusto lang ikabit-kabit yung mga issue. Dahil if you recall, si Alcantara nagsalita din, si Bernardo nagsalita din, dalawang tao yung parating lang binabanggit. Si Mark Tecsay at si Paul Estrada. Ito ang dalawang tao ni Zaldy Co na tumatanggap ng pera kung saan-saan at nagdi-deliver din ng pera. Ito yung binanggit naman ni, ni Sarge Guteza, pati di ba si uh, Usec Bernardo Alcantara, nagdi-deliver sila ng pera. So, hindi na pwedeng sabihin na pawalang halimbawa nila o walang katotohanan yung sinabi ni Sergeant Guteza. Kung gusto nilang i-enhance, ayusin pa, walang problema yon. Ngayon, kung gusto po nilang ipatawag, inuulit ko, hawak ng Philippine Marines si Sergeant Guteza, doon nila kung nilang imbitahin o gusto nilang puntahan doon, uh, at doon nila uh, tawagin. Pero alam mo, Sec Ronald, ang, ang natatawa lang ako dito sa investigasyon, itong tao sa lahat ng naging witness, magmula sa D P W, D P W H officials, magmula sa contractors, magmula sa congressmen na nagsalita, si Sergeant Guteza walang kinalaman sa lahat ng nangyaring perahan eh.
Hmm.
Yung kanya nagdi-deliver ng pera, sinabi niya yung katotohanan.
Okay. Uh, mm.
Ang sinabi niya, dobentang tao, ang tao ni Zaldy Co. Di walang pinatawag kahit isa.
Mm, mm, mm. Sir. Yes.
Si Mark Tecsay, si Paul Estrada, consistently minimension. Hanggang ngayon, hindi sinasubpoena. So dapat sana, tingnan nila, ano yung katotohanan sinabi nito at malaman natin yung katotohanan.
Sir. Yeah. Oo.
Hindi yung tinitira nila yung affidavit ng isang tao na nagsalita naman sa Senado na pakinggan ng milyon-milyong Pilipino.
Right, right. Sir, sir, sir.
And I think that should be the direction of the Blue Ribbon Committee.
Mm. Mm. Hindi naman, sir, I just want to set the record straight. Hindi naman sa tinitira yung testimony, but of course, we have to fact check as well, right?
Grabe, pinipilit pa rin nilang ha? Yung mali, eh, tama. Ha? Meron nang meron nang ano yung R T C, may decision na na peke yung notaryo. Doon lang eh, nagsinungaling na eh. Di ba? Kung magsinungaling ka sa una, eh, dapat mo bang paniwalaan yung ano, yung iba? At saka, saka nakakapagtaka talaga. Lagi niyong dinadamay si, ano, si Congressman Martin dyan sa, sa anomalya sa Ghost Project na yan. Samantalang, yung mga totoong may kinalaman dyan, eh hindi nyo man lang binabatikos, tahimik kayo. Ha? Katulad niya kay Chiz Escudero. Ha? May mga ebidensya. Kay, ha? Kay Bong Go. Kay Pulong. Talagang hayagan, may mga ebidensya. Hindi lang physical. May resibo. Pero itong kay Congressman Martin, pilit niyo talagang dinidikit sa mga mga anomalyang mga anomalyang D P W H na yan. Lagi niyo dinidikit. Para nga naman ang goal niyan, pag nagtagumpay kayo, ay patungo na kay P B B M. Dahil magkamag-anak sila. Yun lang naman ang pakay niyo. Malamang ko, may malaking kapalit yan eh. Kahit na wala namang matibay na ebidensya, pilit niyo pa rin idinidikit si Congressman Martin dyan. O, siyempre, pagka nga naman nagtagumpay kayo, hmm, kasiraan na ng P B B M yan. Google kayo talaga ng mga ano eh, no? Fake news, sinungaling. Todo, ta, todo kung kayo kay ano, hanga kayo kay sa pinresenta yung testigo. Sa akin, sa amin, tanim testigo yan eh, halatain eh. Dahil ikaw, defensor, may history ka na nang nagtanim ng testigo. Ha? Panahon ni Gloria. Oh, di ba? Nagtanim ka na ng testigo kay si Mawanay. Ha? Parehong pareho yung pattern eh. Eh, pinresenta mo rin yun eh. Si Mawanay. Pagkatapos magsalita sa hearing, bigla na rin nawala. O, ganyan din si Guteza. Matapos magsalita sa hearing, nawala na, hindi na matagpuan. Hindi ba?
Tapos sasabihin nyo, ginigipit si Guteza. Eh, pinabayaan nga yan na magsalita eh. Hindi ba pinabayaan yung magsalita? Kahit na hindi nyo man lang no, pinaalam yan kay ano, sa Blue Ribbon chairman na si Ping Lacson. Hindi ba pinabayaan lang kayo? Ha? Tapos sasabihin nyo ginigipit. Oh. Bakit hindi nyo ilabas yan? Kung talagang uh, credible yung testigo nyo. Oh. Hinahanap tayo ni ano eh. Ni Senator Lacson eh. Bakit hindi nyo ilabas?
That is just a basic, uh, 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 that's, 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 that's the first thing to do when somebody accuses somebody of something else.
No, Reg, I, I,
You have to fact check them too. That's to be fair. And secondly, can I just confirm? So as of today, today, as we're talking, you're confirming that Guteza is within the Philippine Marines compound.
In the custody.
Pag chinek namin with the A F P, they will, uh, they will uh, corroborate this.
yeah. Reg, let me clarify, ah, hindi kayo yung sinasabi ko. Ang sinasabi ko yung Blue Ribbon Committee.
No, no, I know, I know, I know.
Yung Blue Ribbon Committee, imbis na kunin nila yung katotohanan, ang ginawa nila is nilalabas nila itong ah, sinasabi nila sa notary na hindi naman sa akin immaterial.
Yes, I, yes. Mm. Mm. I, I think that's, I have to, I have to disagree.
Ah, it, yeah.
I think it is material because how can we trust him if the notarized document is falsified, right?
So,
Dun pa lang nag-fail na.
what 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 if the notary public is doing something wrong?
That's the first test.
What she, he went there in good faith. Now, number one.
Yes, yeah.
Number two, yung oath niya sa Senate Committee stands on its own. Stands on its own. Nag-oath siya, under oath siya. It's a Blue Ribbon Committee, official investigation of the Senate. And the, the, the yung intent of a notarization is to make the document public.
Mm.
He made it in front of hundreds of million, of millions of Filipinos.
Yes, except, right, right, except, mm, mm, right,
So yung question ng hindi totoo na, immaterial yun. No lawyer will tell you that it, even the Supreme Court has already decided on the on the effects of no of notary <coughs> on the petition and affidavit submitted by individuals.
right, right, correct. Yes, but again, it speaks to his credibility, right? Uh, the Manila Regional, the Manila, the Manila Regional Trial Court, sir, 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 wait.
No, it doesn't. No, it doesn't. Pagka ba ikaw nagbenta ka ng, uh, no, no, it doesn't. Ed, I mean, uh, kunyari nagbenta tayo, Ed, ng lupa, binentahan mo ko.
Mm, the, mm, yes, mm, mm,
Pinanotaryo natin in good faith. Pagkatapos nung nagpanotaryo tayo, pineke yung notaryo. Wala tayong magagawa. Is it our fault kung sekretarya ng abogado ng pirma?
right. But the Manila Regional Trial Court, yes.
Eh, so, but it cures it. Now, it cures the situation because he went to the Senate. He gave an under oath statement to the Senate.
Okay, yes, yes, okay, yes.
Ah, ah, tapusin na natin itong mga interview na to kay Mike Defensor. Wala nang kwenta. Puro kasinungalingan lang naman yung mga sinasabi nito. Hahaba nito eh. Hindi na natin tatapusin. Iko-komentaryo ko na lang yung mga mga binigkas nito, mga pagsisinungaling. Wala na eh. Puro kasinungalingan lang eh. Puro basura. Wala nang mga kwenta.
Pili, pili niyo pa rin tinatama yung mali. Nagdesisyon na nga yung R T C. Tapos yung N B I, yung korte, na fake nga yung ano, hindi nga po pwede yun. Ha? Fake nga yung notary. Pipilit niyo pa rin sarili niyo. Hindi ba naman kayo mga ungas? Tapos sasabihin niyo, credible si Guteza. Eh, kung, kung credible nga yan, bakit hindi niyo ilabas? Oh. Alam namin tina- kayo nagtatago dyan. Ilabas niyo. Basang-basa na namin kayo. Buti kung matitino kayo eh. Lalo ka na, Defensor. May kuwang ka na dyan, may history ka na. Nagtanim ka na rin ng testigo nung panahon ni Gloria, panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Diba? Si Mawanay. Oh. Kuwang-kuwa eh. Parehang-pareho yung pattern. Matapos mong ipin- ipiniresinta si Mawanay, ay hindi na rin natagpuan, nagtago na rin. Tulad yan. Ha? Nagtago na rin matapos mag-ipresenta. Tapos sasabihin mo pa na ginigipit si Guteza ni Zaldy Co at ni Romualdez. Kay Zaldy Co, wala kaming pakialam. Talagang yun, eh, talagang si Zaldy Co, may mga ebidensya na talagang ano, hindi na nga siya nagpapakita eh. Hmm? Talagang yun eh, may ebidensya. May physical evidence, may, may mga resibo. Pero kay Martin, wala eh. Grabe kaya. Kaya kami mga pro P B B M, nagtataka na eh. Bakit lagi niyo dinidikit si Cong Martin dyan sa mga maanumalyang flood control na yan? Magkano ba ang halaga? Nakapagtataka lang eh. O talagang galit lang kayo kay Cong Martin dahil D D S kayo. Hmm? Kasi yung mga kaalyado nyo na puro D D S, ha? Nakasuhan na. Sila ang talagang may mga kasalanan dyan. Ha? Nakasuhan na ng plunder. Dahil galit kayo.
Ayan. Okay lang maging panatiko. Pero lumagay kayo sa tama. Hindi ba isang kawalangyaan yan? Na yung taong wala namang ginagawa, tahimik. Ha? Pilit niyo dinudungisan. Anong klase kayong mga tao? Hmm? Kayong dalawa ni Marcoleta, mga defensor. Anong klase kayong mga nilalang? Alam na alam niyo naman yan, walang kasalanan dyan si Martin eh. Pilit niyong dinidikit eh. Oh, kung galit kayo kay Cong Martin, ba't hindi kayo galit kay Chiz Escudero? Ha? Yan, may mga resibo yan, may physical evidence. Kay Pulong. Ha? fifty-one billion ni Pulong. Hmm? May ebidensya yan. Kay Bong Go. May mga ebidensya yan. Oh. Hindi kayo galit dahil kaalyado nyo. Kay Lustay. Ha? Hindi kayo galit dahil kaalyado nyo.